Wow.
Ako'y na problema kung asa makakita sa dahon nga laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Ang sakit iyang dughan, kay dugay na daw siya wala karon. Pam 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 pam. Dako iyang gisi abot sa dalunggan. <laughs> Good morning na naman guys! It's Friday! Ayan, nagluluto na naman ako papuntang kabilang bahay. Doon na naman ang kanilang mga lunch. Ayan ang aking always na niluluto kasi yan lang ang kanilang mga request. Kaya niluluto ko yan. Ayan. Ang sarap-sarap ng aking luto. Kaya danla namin sa pikas nga balay. Unya, doon kami nagkain-kainan. Ayan. Andoon na kami at nagwaiting na lang pagkatapos nilang kumain at kami nakikain na naman sa aming lunch. Kasi tapos na sila sa loob at kami naghihipos na dyan at naghuhugas at naglilinis at kami nagkakain-kainan para pag pumunta na kami sa labas. Ayan. Andyan na kami sa labas. It's a magic. Ayan. Nagbabaktas na ako dyan papuntang labas kasi naghahanap ng ako ng aking masasakyan at ay pagkaswerte kasi pagdating ko doon ay mayroon ng parating na sasakyan kaya hindi ako nahihirapan. Ayan. Kasi pag punta ko dyan sa bus stop ay nakikita ko agad ang aking masakyan at papunta na akong city. Ayan.
Hi! <laughs> Mainit!
May electric fan siya. Ah. Ah. Ang ganda, ang ganda pala, no?
Maganda.
Magkano, magkano?
One, one hundred peso lang.
one hundred pesos.
Nung bagong, di ba, nag, nag gumawa ako ng app ng, ng ano, ng Shopee.
Oh. Oh.
Eh, ito, ay may free akong one hundred.
Oh, may free, free, uh, free yan. Tapos nag-order ka.
Oo.
Ay, ganda.
Pero binayaran ko ng one peso.
Ah, okay.
Kaya mo ti ko de, ti agara.
Ba yung nipis?
Ha? Na, nabana.
Three pieces, one, B D?
Nadawa lang ang parang kauno nakipag-minute.
Okay. Kaya ti Ay. Unya, pagkatapos og ukay-ukay, so nagkanta-kanta mi sa restaurant kay gusto namo magkaon og halo-halo. Unya karon nag-request-request na mi nga among kanta-kantahon, nagpindot-pindot na mi aron makakanta. Unya ang among halo-halo nara nalasaw na kay nagsige man og panganta, oh, mao na na siya. Pero lami ang ilang halo-halo. Um, satisfied sad mi sa among gikaon. Hmm. Samtang nagkanta-kanta, pag magkanta, mukaon na sad. Oh, inana lang ang kahimtang namo dinha. Siguro mga ano mo dinha, mga isa ka oras ug tunga. Hmm. Nindot pud ang ilahang uh, restaurant kay naa sa itaas, naa pud sa baba. Hmm. Happy kaayo sila oy katong mga naa sa baba kay sige intawon sila panayaw, parting panayaw nila dinha sa baba oy. Mga kabayan, basta nakagawas, basta makagawas ta no kay malipayon kaayo ta. Mao na kasagaran diri ang mga trabahante, mao ra ni jud ang kalipay na makagawas kay ma-relax ang atong hunahuna ana. So, naa na mi diha sa studio kay magpa-picture ang akong kauban kay naa siya'y uh, tagaan sa iyang picture, mao na siya. Tapos pag human ana nangadto na mig simbahan.
May this sacred offering, O Lord, confer on us always the blessing of salvation, that what it celebrates in mystery, it may accomplish in power. Through Christ our Lord.
Gabinan mi guys. Muli na mi kay nakapalit na mi. Nakapalit na mi sa among pangailangan niya. Nakasimba na mi. Salamat sa Ginoo. Ang kauban.
Mag-okay tayo, te?
Ha?
Mag-okay ka pa?
Okay sa to. Dami pa tayo pera.
Ano, ang ganda yun, oh. Pero makita ng ano yung klaban.
Yung blouse na ano, yung blouse na hinahanap ko yung maluwag, maluwag na nipis. Doon banda oh, mayroon doon.
Naihi na ako.
Doon, doon banda, doon ako makakita dito, hindi ako makakita dito. Ayan, ang laagan. Basta laagan gani. Oh, ni resulta. Baktas kog mga kuan, mga twenty minutes kay kung didto sa pinaka center dito sa among street sa balay kay walay bus stop. Naa ko diri gi para kay kung didto ko sa another bus stop, layo pud kaayo, murag duol-duol ni dinhi banda. Mao na nga before sa amoang street magpara nako kay kanang kung didto sa after na sa among street, ah, layo kaayo eh. Kapoy tigbalik. May gani kay dili na kayo init. Kay kung init kaayo dili pwede magbaktas og ingon ani twenty minutes wa na malipong na. Mas bintaha karon kay nikuan na jud siya. Nihunong na gyud ang kainit, wala na init. Kuan na lang, mura rag Pinas. Ayan ang aking beauty. Meron akong dalang konti lang. Meron akong dalang cupcake. Meron akong dalang blouse. Yan. Tapos nakapagsimba. Yan. Yan ang beauty natin. Mag-shortcut lang ko diya banda kay parang duol-duol ra. Okay lang. Hindi masyadong haggard. Bye-bye na. Thank you for watching.